Okay mga kabajaj, no, isang magandang araw sa inyo lahat, no? So ito ang hawak ko ngayon ay isang bindex drive o shaft gear, no? So ang sira nito ay eh, hindi na siya gumagana o sira na yung kanyang return spring, no? So ito yung ating i-repair ngayong araw na to, no? So ipapakita ko sa inyo kung paano mag-repair ng ganitong shaft gear o bindex drive na hindi natin kailangan palitan ng isang buo. Uh, ang papalitan lang natin ay yung return spring kit niya, no? So ayan mga kabajaj, no? Ipapakita ko sa inyo kung paano ito i-repair. So ayan mga kabajaj. Isang shaft gear o bindex drive ng ating starter, no? So i-repair natin ito dahil sira na yung kanyang return spring. So i-repair natin. So pwede pwede naman natin itong i-repair uh, dahil wala namang problema yung pinaka-gear niya, no? So ang problema lang niya ay yung kanyang return spring, uh, kaya hindi na siya tumatama dun sa pinaka-ring gear ng ating rotor. So i-repair natin itong shaft gear na to, no? So ipapakita ko sa inyo kung paano mag-repair ng ganitong shaft gear o bindex drive, no? So kapag ka walang tama yung kanyang gear, so pwede pwede natin i-repair yung kanyang return spring na hindi natin kailangan palitan ng isang buong bindex drive o shaft gear dahil hindi naman ligid sa kaalaman natin na medyo may kamahalan itong mga ganitong shaft gear, no, o return spring o return uh, bindex drive, no? So ayan mga kabajaj. So tatanggalin muna natin yung pinaka-lock niya, yung clip. So ayan, tatanggalin muna natin yung lock na yan para makalas natin yung pinaka return spring niya, no? So ipapakita ko sa inyo kung ano yung naging diferensya nito. So ang problema nito eh hindi na siya tumatama dun sa kanya ring gear dun sa rotor, kaya hindi na nag-i-start, no? So ayan mga kabajaj. So natanggalan natin yung kanyang return spring kit. So ayan mga kabajaj, no? Ang problema nito eh putol na yung kanyang pinaka-spring. So ayan mga kabajaj. So ito yung ating papalitan, no? So may nabibili naman mga ganitong kit na return spring, no? Na hindi na natin kailangan bumili ng isang buong shaft gear o bindex drive. So ayan mga kabajaj yung kanyang problema, no? Putol na yung mga spring. So ayan mga kabajaj. So wala namang problema yung kanyang gear. Uh, bali ito lang ang ating papalitan, return spring kit, no? So ayan, complete set na yan kasama yung lock. So yan yung ating i-repair mga kabajaj, no? Para gumana uli yung kanyang uh, starter, no? So yan yung kalimitan na nagiging problema kapag ka umi-slide lang yung ating starter. So ibig sabihin nun, yung pinaka bindex drive niya ay hindi na tumatama dun sa uh, ring gear ng ating rotor. So kaya hindi nag-i-start. So kaya naririnig lang natin, umi-slide lang yung ating starter. So ito yung problema nun mga kabajaj, no? So ayan mga kabajaj, i-install na ulit, i-install na uli natin. Medyo may kahirapan i-install ito mga kabajaj, no? So kailangan natin na mahabang pasensya dito. So ayan mga kabajaj. Okay ayan mga kabajaj, no? So i-repair na uli natin yung kanyang bindex drive. So papalitan natin ng kit return spring, no? So ayan, complete set yan. Uh, nabibili naman yan. So hindi na natin kailangan na bumili ng isang buong shaft gear, no? So ito lang, eh, pwedeng pwede na mga kabajaj. So papalitan lang natin yung pinaka shaft gear o kung may tama yung pinaka gear niya, no? So yung pinion gear. So wala naman tama yung kanyang pinion gear, so ito lang ang ating papalitan. So ayan mga kabajaj, i-assemble na uli natin. So ang mahirap lang dito ay yung maglagay ng pinaka-lock, no? So ayan mga kabajaj.
Okay, ayan mga bajaj, no? So ilalag nilagay na natin yung pinaka-circlip niya o yung lock, no? So iipitin na uli natin ito ng vice grip para sumakto siya dun sa pinakakanal ng ating Bendix, no? So para may lock niya yung return spring, no? So ayan mga bajaj, medyo mahirap-hirap lang mag-lock nito, no, mga bajaj. Ito mga bajaj, kailangan natin i-secure yung kanyang lock, no? Dahil kapag lumuwa yung kanyang return spring, so uh, kakalang to dun sa pinaka ring gear natin, no? So kapag lumuwa yung gear, eh, kakalang to dun sa pinaka ring gear ng rotor. So ito ang magiging cause nun, eh, i-stuck yung ating makina, no? So hindi natin mapapaandar. Kapag kumalang yung pinaka pinion gear dun sa pinaka ring gear, so i-stuck ang ating makina, no? So kailangan natin i-secure yung ating lock. So ayan mga bajaj, no? Na-lock na natin ng ayos. So ilulubog pa natin ng konti para siguradong hindi makakawala yung ating return spring, no? So ayan mga kabajaj. So okay na natin ito, okay na itong ating Bendix drive, no, o yung shaft gear. So install na natin at bubuuin na lang natin itong pinaka-starter, no? Okay, ayan mga bajaj, no, dito naman tayo sa carbon brass, no? So hindi naman natin pinalitan ng carbon dahil makapal pa yung carbon. So ang gagawin naman natin dito, so kukuha tayo ng matigas na bagay na pwede nating ipampigil dun sa kanyang spring, no? Para sa paglalagay natin ng uh, armature, eh hindi kumalang yung kanyang mga carbon brass, no? So ayan, kakalangan nyo lang yung spring para hindi siya hindi kayo mahirapan dun sa paglalagay ng armature, no? So ayan, basic na basic lang mga kabajaj, no? So saka nyo tatanggalin yung mga pinangpigil natin dun sa spring ng armature. So ganyan lang kasimple mga kabajaj yung paglalagay ng ating armature, no? So kapag kayo, kayo magpapalit ng carbon brass, so, so step by step lang yan, sundan nyo lang yan mga kabajaj. So kaya-kaya nyo pa pag mag-D I Y kayo, no? So ayan mga kabajaj. Tapos itong ating paglalagay ng magnet, siyempre meron niyang marking, no? So ayan, nabaliktad pa yung pagkakalagay ko. So ibabaliktad ulit natin. May mga guhit na marking yan na tapat-tapat para hindi kayo malito, no? So ayan mga kabajaj. Tapos lalangisan natin itong pinaka-bearing para hindi siya umingay. So ayan mga kabajaj, uh, ikakabit na natin itong pinaka-bracket. So sakto-sakto. Tapos may marking din yan, may mga guhit yan. Pagtatapat-tapatin nyo lang itong mga guhit na to. So yan yung pinaka-guide niya para hindi kayo mahirapan magpasok ng tornilyo. So ayan mga kabajaj. Okay, ayan mga kabajaj, so malapit na natin mabuo yung starter. Tapos mamaya eh, tetesting natin kung okay na ba yung ating starter motor. So ayan mga kabajaj, yung simple tips ko sa inyo kapag kasira yung inyong pinaka-Bendix drive o shaft gear. So hindi nyo kailangang palitan agad yung ating shaft gear kung wala namang problema dun sa gear. So ang bibili nyo lang ay yung return spring kit, no? So ayan mga kabajaj. Tapos tips ko lang ito, gagrasahan nyo ng konti itong pinaka-gear na to. So para hindi magaspang yung pag-andar ng ating starter, no? So ayan mga kabajaj.
Okay, yan mga bajaj yung ating pinalitan, no? Yung collar at saka yung return spring, no? So, complete set naman yung ating binili. So, ayan, one seventy-seven ang presyo ng kit, motor spring, no? So, complete set yan. So, ayan mga bajaj yung ating tips tungkol sa ating starter. So, install na natin dun yung, sa unit yung kanyang starter motor, no? So, okay na, okay na mga bajaj yung kanyang starter, no? So, gumagana na ulit. Ayan mo yung ating simpleng tips tungkol sa ating bindex drive, no? So, ayan mga bajaj. Hindi na natin kailangan magpalit ng isang buong shaft gear kung wala naman tama yung pinaka-gear, no? So, motor spring lang ang kailangan natin para gumana uli yung ating bindex drive. So, ayan mga bajaj yung ating simpleng video ngayong araw na to, no? So, ayan mga bajaj.